So magandang umaga mga katropa. So hunting na tayo sa umagang to, no? So ngayon mga katropa, hindi na tayo solo hunt, no? May kasama na tayo. Ayun yung kasama natin mga katropa. Ayun. So dalawa yung aming pangkating dala ngayon. So isang alimokon, yung ating sakalam muna yung dinala natin mga katropa. Si Boy Kulot, no? Kasi si Takir, hindi ko muna dinala kasi dumayo kami. So mas minabuti kong dalhin yung ating veteranong katiyan. Saka yung kasama natin, may dala siyang kulasisi para ipaghunting din, no? So kumuha siya ng stick na bagakay para gamitin sa pag-sit up ng kulasisi. So abangan nyo mga katropa yung aming hunt hunting adventure sa araw na to, no? So panoorin nyo kasi first time tayo nagkasama, no, ng isang hunter ng ibon, no, ng kulasisi. So ayun yung kasama natin. So abangan nyo mga katropa yung aming sit up, no? Update ko na lang kayo sa aming sit up. Mga katropa, no, yun yung kulasisi niya sa likod. Sana makahuli kami ng kulasisi tsaka alimukon. Magpapadamihan kami ngayon ng huli. Tudo kung kita ay paghinuni. <laughs> Akadi nga nila takbag.
Amo tiada. Mga katropa, no? May huli na kaming kulasisi isa. Ayan. Sa itaas, mga katropa, yung huli namin kulasisi. Buti na lang hindi kami nasiro sa kulasisi, mga katropa. So, sa tagal ng kahihintay, mga katropa, nakahuli kami ng isa. Ang kulasisi. Buti di tayo nasiro, oh. Yun, mga katropa, sa itaas, oh. Yun. Zoom in natin, mga katropa. Yun, ayun. Ayan ang mga katropa, oh. Binababa ng kasama natin. Ayan, yung huli natin, mga katropa, na kulasisi. Isa natin kasama. Ayun. Sinerte tayo. Dumikit talaga yung ano. Ayun. So, first time ko, mga katropa, na makasama sa paghunting ng kulasisi. So, shout out nga pala kay Lemix Vlog, no? So, ayan, tol, nakasama na ako sa ano, pag-hunt ng kulasisi. So, ayan, may huli na kami. So, yung huli nating alimokon, dalawa, mga katropa. Tsaka may isa na tayong kulasisi. Nasa itaas yung kasama natin, mga katropa, oh. Babae, Edmar? Ha? Kada ang pulot ang ano mo ito pagkuha, eh. Yung kasama natin, mga katropa, sa itaas, no? So, babae yung nahuli niya, mga katropa, na kulasisi. Inabot kami ng ano, ng mahigit isang oras, no? Bago may lumapit na kulasisi.
Isa pag-ada. Da. Oo. Ni Boy Kulot. Yan.
So, ito mga katropa, no? So nakahuli tayo ng isa kay Boy Kulot. Mga katropa, no? So habang nasa itaas pa yung ating kasama, ayun, papababa na. So release na natin yung ating mga huli, no? Dalawang alimokon. So dito natin sila nahuli. So dito rin natin sila i-release. Dito sa bag, no? Mga linis na lahat ng paa nito. So release na natin mga katropa. Dito yung ating unang huli. Ano? Ito mga katropa yung ating unang huli, no? Ito yung kumakampay, no? Sa pulot. Yung nahuli natin na kumakampay. Ito. So pakawalan na natin mga katropa. Ito. 3, 2, 1.
Ayun, mga katropa, no? Na-release na natin yung isa. So, ito yung isa, mga katropa. Malaki to, mga katropa, kasi lalaki. Ito, mga katropa, yung pangalawa, no? O, pakawalan na natin. 3, 2, lipad. Ayun, ang lakas, mga katropa, no? So, pauwi na kami, mga katropa. So, may huli kaming kulasisi. So, yung kulasisi, mga katropa, hindi lang muna namin ni-release kasi hindi sa atin yan, no? Sa kasama natin. So, kawawa naman, mga katropa, kasi pinagpaguran niya yan. So, aalagaan muna niya, mga katropa. So, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang tong aming video. So, God bless at more power, mga katropa. Salamat.